Na parang halos galit na galit po lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap.
Titingnan din natin kung bakit kailangan i-mass report nila ito si Tito Mars.
Magandang gabi ho, Tito Mars ho ito. Wala ho muna tayong eating challenge sa ngayong araw na to. Gusto ko lamang ho sanang klaruhin yung mga katanungan. Gusto ko lang din ho sanang sagutin yung mga katanungan ng mga netizens.
Yun! Good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, eto si Tito Mars, no? Bakit siya kailangan magpaliwanag? Alam na alam naman natin na kuhang-kuha talaga niya yung buwisit ng mga tao, yung, yung inis ng mga tao, di ba? Kaya naman, na mass report daw siya. Although hindi lahat na inis sa kanya, no? Isama niyo ako dun sa mga hindi tinatablan sa kanya, which is hindi siya successful sa akin. Siguro konti lang. Pero alam ko kasi yung ginagawa niya, no? For content yung ginagawa niya. So, panoorin pa rin natin ito and maya-maya may papakita rin ako sa inyo na kung bakit yung ginagawa natin sa kanya ay ginagawa rin pala natin sa ibang mga lahi. Tuloy natin to.
Tungkol nga dun sa mga videos ko na nilabas ko nito lang, yung mga eating challenge. Alam niyo na naman yan, di ba? Kung nanonood kayo sa akin. Lalong-lalo na ho dun sa sobrang viral ngayon na sardinas. Umpisahan na ho natin yung tanong. Bakit mo binabastos ang pagkain ng mahihirap? Ito
Bakit mo, bakit mo binabastos ang pagkain na mahihirap? Okay, yun yung dating. Yun yung dating, no, sa, sa nag-comment na to. And tingnan natin yung sagot ni Tito Mars.
ang katanungan na to yung palagi kong nakikita sa comment section eh, na parang halos galit na galit ho lahat ng tao sa mga contents na ginagawa ko. Kasi ho, ang pagkakaintindi ho nila, eh binabastos ko ho yung pagkain ng mga mahihirap.
Kaya ang daming nagre-react sa kanya kasi nga nababastusan daw dun sa mga ginagawa niya sa... Para kasing ganito yan guys, no? Parang dinidespise niya yung mga pagkain na nakasanayan natin. Okay, so pakinggan pa natin siya.
Unang-una ho, hindi ho ako mayaman. Mahirap din ho ako. So bakit ko kailangan bastusin yung pagkain ng mga mahihirap? Kung babastusin ko man yun, eh di direkta rin ho akong matatamaan doon. Kasi mahirap din ho ako, hindi ho ako mayaman. At kung
Okay, tama yung sinabi niya.
And alam na alam naman natin na taga dito rin siya sa Pilipinas. No, gaya nung sinabi natin dun sa isang vlog natin, yung nakaraang vlog. Ito si Tito Mars ay laki, laki dito. Actually, tingin ko nga sa Quezon City siya uh, lumaki, no? Kasi nga, nandun siya lagi nakikita. No? Tuloy pa natin.
Babastusin ko man ho talaga yung pagkain ng mga mahihirap. Eh di ho sana, ang sinabi ko ho sa mga videos na ginawa ko, eh ganito. Bakit ganyan yung mga pagkain na yan? Parang kanin baboy. Sinong taong kakain ng ganyang klaseng mga pagkain?
Correct. No? Ngayon, putulin muna natin to dito. May papakita muna ako sa inyo. Okay. Yung ginagawa nilang process dun sa mga pagkain nila na nilalamas-lamas ng kamay, uh, hindi gumagamit ng, ng uh, proteksyon sa kamay para hindi nahawakan yung pagkain. Yung ginagawa nilang proseso ng pagluluto, yun yung karaniwang pinandidirihan ng mga Pinoy. Pero, alam nyo ba na yan yung kanilang kinagisnan, yung kanilang kultura, kapareho din natin. Iba nga lang ng konti. Nag-iiba lang ng konti kasi uh, namula tayo sa mga uh, sa mga pagkain na kagaya nga ng sardinas, mga pagkain na hindi rin naman nakikita ng mga Indians or ng mga Americans. Pag sa streets, karaniwan kinakain natin fish balls, kikiam, or kung ano-ano pang mga street foods dyan. Sardinas naman, hindi rin naman natin nakikita yung procedure. Basta bubuksan lang natin galing sa lata. Kaya siguro tayo tinatablan sa ganito. Pero sa kanila guys, normal yung ganyan, no? Sa kanila, pag pumunta ka sa streets nila, makakakita ka talaga ng mga pagkain na nilalamutak ng mga <laughs> ng mga tao. So, may mga nag-react din na Indians dito, no? Kagaya nito.
Nyo ginagawang trending yan? Bakit nyo kailangan i-share? Bakit nyo kailangan gumawa ng content tungkol sa nangyayari sa India? Unang-una, ito isipin nyo, ah, kaming mga Indiano na lumaki sa Philippines, alam namin yung proper hygiene, alam namin yung tamang proseso, pero bakit tahimik kami? Kasi alam namin na mahirap yung bansa namin, naiintindihan
Yun! Etong mga Indians na to, matatalino sila. Hindi ko sinasabing bobo mga Pilipino ha. Pero itong mga Indians na to, isa sa mga pinakamatatalinong tao sa buong mundo pagdating sa I Q rating sa bawat bansa.
Nakita niyo ba yung sinabi niya? Kahit anong ginagawa ng mga Pilipino, nating mga Pilipino, na pagsishare, pangbabash sa kanilang mga pagkain, no? Wala silang reaksyon. Tahimik sila. Bakit? Alam nila na mahirap sila. Yun yung pagiging matalino. Hindi sila puro ganun. Ang problema kasi dito sa atin, no? Ito sana ma-realize ito ng marami. Okay lang sa atin na tirahin natin yung ibang tao. Pero kapag tayo na ang ginalaw, nanggagalaiti tayo. Titingnan din natin kung bakit kailangan i-mass report nila ito si Tito Mars. Ito kasi guys, kapag yung isang vlogger ay gumagawa ng mga bagay, no, na nag, nagka, nagiging cause ng discomfort ng nakararami, na nakaka-stress na yung video niya para sa marami, ay pwede rin naman itong i-report and pwedeng ma-take down. Okay, naalala niyo yung tungkol kay Rendon Labador. Okay. So, kung uh, kung itong kay Rendon ay na na-aksyonan ng mga netizens, paano pa kaya itong kay Tito Mars? Ang pagkakaalam ko, yung video niya about sardinas ay burado na yata or high, uh, hidden, na hidden na niya. So, hanapin niyo yun dun sa vlog ni Tito Mars. Hindi niyo na yata makikita yung sardinas challenge na yan. Sobrang daming nabibwisit dito kay Tito Mars na hindi naman nila nakikita, no, na itong si Tito Mars ay umaarte lang. Hindi mo rin naman pwedeng sabihin na sobrang pambabasto sa pagkain natin yun dahil umaacting lang din naman siya. Na parang uh, inilalagay niya yung sarili niya sa isang lugar kung saan hindi pa rin naman siya, halimbawa, nakakatikim ng pagkain na yun. Ano ang magiging reaksyon ng isang katulad niya, halimbawa, no? Ang problema kasi parang dumagdag pa dito yung yung uh, yung pagkatao niya na sobrang effective niya sa mga bagay na yun na ginagawa niya. Parang ganito lang yan guys, no? Pag nanonood kayo ng soap opera or drama sa T V, merong bida, may kontrabida. Okay. Parang dito naman sa social media, halimbawa, ang kontrabida ay si Tito Mars. Sumusubok siya ng mga pagkain na karaniwan natin kinakain at yun yung bibigyan niya ng maarteng review or maarteng reaction. Which is doon tinatamaan yung uh, isipan ng bawat Pilipino na nanonood nito na kakakain ko lang yan or kakakain ko lang ng saging, kakakain ko lang ng balot, kakakain ko lang ng isaw. Pero bakit ikaw hindi mo makain?
So, dun nakukuha ni Tito Mars yung saltik ng mga netizens. Nasa kanya pa rin kung gusto niyang ituloy-tuloy ito, no? Dahil nga sobrang effective niya na parang kumbaga nga sa drama or sa soap opera ay kahit hindi naman totoo yung uh, yung pang-aapi niya doon sa bida ay galit na galit pa rin yung mga nanonood sa kanya. No, nadadala yung mga nanonood sa mga nakikita nila. Ngayon, kung imamas report ng mga tao ito at marireview ito ng Facebook uh, team ng maayos, dalawa lang yung pwedeng mangyari. Pwedeng hayaan nila si Tito Mars or pwede nilang tanggalin talaga. Depende sa intensity at sa pagiging uh, uh, toxic ng kanyang uh, o toxicity ng kanyang video. No. Dito sa YouTube ganun din. Pag ang isang video ay hindi sumunod sa policy, kaya nga itong kay Tito Mars kung minsan uh, mahirap ding makita sa mga platforms gaya ng YouTube kasi nga medyo mabilis itong mapupuna ng uh, katulad nitong sa YouTube. No, mas stricto dito sa YouTube ang mga ganitong content. So sa Facebook kasi hindi ganun ka-stricto. Although pag nag-report ka, mabilis din silang umaksyon. So I think papanoorin ko muna yung buong video ni Tito Mars na yon dahil hindi ko pa siya napanood. No, kani-kanina lang no, ipinakita ko sa inyo. And titingnan ko yung kanyang paliwanag, no. Uh, tingin ko halos ganun lang din ang sasabihin niya na hindi naman talaga no, totoo yung ginagawa niya. Pwedeng ganun. Pero depende ah. Kasi nga parang ginagawa niyang uh, content ito. Although yung pag, pag-content ng mga ganyan guys, medyo hindi rin yan masyadong pumapatok, no. Uh, saglit lang yan. So mas maganda humanap si Tito Mars ng mga content na yung tatagal talaga. No, kasi ito, kapag na-report siya ng napakaraming tao, pwedeng ma-kick out yung kanyang Facebook page.